So ayun mga kaibigan, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman, no, yung shipping fee sa j&t Express gamit yung app nila, no, gamit yung j&t app. Bali yung j&t app, pwede mo naman siyang i-download sa Play Store ng libre, no. Bali, paano yung tutorial, paano nyo malalaman kung magkano yung shipping fee? Simulan na agad natin pagkatapos ng intro na to. So yun mga kaibigan, no, bali una dapat naka-open yung data mo, no? Dapat meron kang data or wifi para ma-avail mo yung service ng app. Bali yung j&t app, pwede mo siyang i-download sa Play Store ng libre. And once na na-download mo siya, open lang natin yung app. Ayan. Ayan. Bali ito yung pinaka-home ng j&t Express app kapag inopen mo na. Ngayon sa may bandang baba, may makikita ka dyang rates, no, para malaman mo kung magkano yung shipping fee na maaari mong bayaran sa j&t Express. Ito yung i-click mo, no, yung rates. Ayan, click lang natin yung rates. Ayan. So ito yung lalabas. So for example, no, bali for example lang to, no, para meron kayong idea, no. Ngayon, ang ilalagay mo sa from, no, kung saan ba yung origin, no, kung taga saan ba yung magpapadala, kung saang location ba yung magpapadala. For example, ako yung magpapadala, taga Makati ako. So ilalagay ko diyan, no. Una, ilalagay mo muna, no, Metro Manila. Ayan. Tapos, saan ba sa Metro Manila, no? Saang city sa Metro Manila, no? Yun yung ilalagay mo, no, sa pangalawa, yung destination. Ayan. So, saan ba sa Metro Manila? Pagpalagay natin, taga Makati ako. So, ilagay natin Makati. Ayan. So, ayan. Ngayon, bali sa part ng 2, dyan natin ilalagay yung destination, no? Kung saan bang location yung pagpapadala natin, no? Ano ba yung location nung buyer natin. So ilalagay natin, no, anong probinsya. So pagpalagay natin Batangas. So taga Batangas siya. Ayan, bali sunod sa Batangas yung destination, no? Kumbaga saang part ba ng Batangas? Ayan, pagpalagay natin taga Taal, Batangas siya, no? Ayan, Taal. Ayan. So bali yan yung example, no. Ngayon, doon sa part ng easy, easy lang naman ang ilalagay mo dyan. As is lang yan, no? Kasi wala namang ibang ilalagay dyan. So, easy, as is lang siya. Sa part ng all, pwede mong ilagay dyan is parcel. No? Lagay mo parcel. Ayan, ngayon, kung alam mo yung weight ng ipapadala mo, pwede mo nang ilagay doon sa part ng weight. Ayan, pagpalagay natin, at 2 kilograms yung ipapadala mo. Once na sure ka na doon sa kilo ng ipapadala mo, bali, pwede mo nang i-click yung check, no, yung sa baba. Kahit hindi mo nalagyan yung dimension na part, bali, pwede mo nang i-click agad yung check sa baba para malaman mo na yung maaari mong bayaran na shipping fee.
Ayan. So, yan yung lumabas, di ba? So, makikita mo, yung shipping rates is 190 pesos. Kapag ka ang weight mo is 2 kg, ang shipping rates mo is 190 pesos. Ngayon, paano naman kapag ka hindi mo alam yung timbang, no, nung ipapadala mo? Sa part ng dimension, yan yung lalagyan mo ng details para malaman mo yung estimated na kilogram ng item na ipapadala mo. Yan. For example, magpapadala ako ng isang box ng sapatos, no? Ayan, bali yan yung example ng ipapadala ko. Pagpalagay natin sapatos yung ipapadala ko. Ngayon, sinukat ko siya kanina, kinuha ko yung length, yung width, tapos height by centimeter, no? Bali yun yung gagamitin natin, yung centimeter. Bali kukunin natin yung length, width, at height ng item na ipapadala mo. Ayan, bali ang for example nga ay yung box na yan na pagpalagay natin na yan yung ipapadala ko. Kaya kinuha ko na kanina yung details na yung length ng box na yan, yung width ng box na yan, tsaka yung height ng box na yan. So ayan, bali i-input na natin yung details, no, sa dimension. Ayan, nung sinukat ko yung box na ipapadala ko, ang length niya is 33. Ayan. Tapos yung width niya is 23 cm. Ayan, centimeter yung gagamitin natin, hindi pwedeng inch. Ngayon, yung height niya is 13. Ayan, once na nalagay natin yung dimension, makikita niyo yung dimensional weight, meron na siyang 2.82 kg. Bali, yan yung estimated na kilogram nung ipapadala natin na sapatos. No? Ayan, kapag hindi natin alam yung timbang na ipapadala natin, pwede natin kunin yung dimensional weight. Ayan, so once na nakuha mo na yung length, width, at height, no, ilalagay mo lang dyan sa part ng dimension, lalabas na yung dimensional weight. Ayan, so 2.82 kg. Ayan, ngayon kapag ka okay ka na dyan, i-click mo lang yung next, no. Ayan. Ayan, once na click mo yung next, ayan, bali yan yung lalabas, no. Yung weight niya na 2.82 kg, yung shipping rates na babayaran mo is 190 pesos. Sa 2.82 kg, ang babayaran mo na shipping rates is 190 pesos. Bali, ang gagawin mo lang kapag ka hindi mo alam yung timbang, no, hindi mo lalagyan yung kilogram na part. Bali, ang lalagyan mo is yung dimension. Kukunin mo yung dimensional weight ng item na ipapadala mo. Bali, kukumputin ng app kung ano yung dimensional weight ng ipapadala mo para malaman mo yung shipping rates or yung shipping fee na ipapadala mo.
Bali, kung gusto mong malaman yung timbang na ipapadala mo, no, tapos wala kang J&T app, bali ang gagawin mo lang, kukunin mo yung length, yung width at height ng ipapadala mo, ng item na ipapadala mo. Tapos ang gagawin mo lang, i-multiply mo yung length times width times height. Tapos yung total nun, no, i-divide mo lang siya sa 3,500.
Ayan. Kasi yun yung formula ni J&T para makuha mo yung dimensional weight ng item na ipapadala mo. Sa pagkuha ng length, width, at height ng item na ipapadala mo, dapat by centimeter yung sukat, no? Bali, hindi siya by inch, dapat by centimeter. Ayun, tapos ang gagawin mo lang, length times width times height, yung total, i-divide mo lang sa 3,500 para makuha mo yung dimensional weight ng item na ipapadala mo. Bali, kung wala kang timbangan, gali ganun yung gagawin mo. So ayun mga kaibigan, sana nagkaroon kayo ng idea, sana nagkaroon kayo ng panibagong impormasyon kung papaano nyo ba malalaman yung shipping fee sa j&T Express gamit nga yung j&t app, no, na libre naman sa Play Store. At sana suportahan nyo itong channel na to, Den C, by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna, ingat kayo palagi and peace out.